Ayan, good morning mga garden. Siguro naman ano sa ganitong uri ng pagka, pagka-gardening, pag umabot na sa point na mayroon na dyan mga blessing, may tanim na bunga na yan. Ay nako, sana man makita ng mga tao ano na hindi basta-basta ang mag-gardening. Tulad nito na nagdi-D I Y lang tayo ng gardening. Ang hirap, ang nakakapagod. Tapos manghihingi lang, sasabihin wala ka namang puhunan dahil tinanim lang naman yan. Bakit maitatanim ba yan kung hindi yan pinaghirapan? Tingnan nyo lamang. Ilang beses ako nito dito napagod, ilang beses ako dyan hiningal. Tapos sasabihin nyo itinanim lang. Ay nako, kayo nga ang magtanim at ako ang manghingi. Kung anong mararamdaman nyo. Yan ang instinct talaga ng mga tao. Pag hindi binibili yung mga bagay-bagay na hindi nakikita na binili galing sa pamilya, sasabihin walang puhunan. Ay nako, ano kaya itong ginagawa ko? Sa pagpapala pa lang nakakahingal na. Hindi ba yan puhunan? Pagod? Puhunan din yan, mga kaibigan. Kaya huwag kayong ano dyan. Ah, tingnan nyo naman. Nakakapagod din ang magpala ng ganyan. D I Y tayo kasi dito nga, ang lupa dito sa amin ay napakatigas. Kailangan mong mag-mix ng lupa para i- inaililiman ko muna yan ng matitigas na lupa gaya ng ganyan, yung mga basura na sa ilalim. Kasi yung ginamit ko dyan, yung mga scrap din na galing sa iskarapan, yung mga takip ng refrigerator na hindi naman maipagbebenta, ayan. Pinagtagpi-tagpi ko dyan sa gilid. At least magiging matibay na yung bakod ko, mayroon pa akong garden sa lig-, sa gilid, o diba? Double purpose na yan. Kaso nga lang, nakakahingal, nakakapagod. Diba? Ang magpala ng ganyan. Ako, sobrang pagod talaga. <sighs> Eh, hinto-hinto lang kasi exercise na rin pati para sa akin. Pero sobrang pagod. Diba? Ika nga, hindi ka makakakain kung hindi mo pinagpaguran. Lahat ng bagay dito sa ibabaw ng mundo, kailangan mong pagpaguran, pagtiyagaan bago mo makamtan. Ayan. Ay, nagka. Kukuhanin natin yung mga ibang ano ko dyan na inipon para ilagay doon yung mga balat ng mga gulay, prutas, yung mga balat ng langka na inipon ko, ilalagay natin dyan para, ayan, compost pit.
Compost pitting tayo dyan, mga kaibigan. Lagay natin yung mga pinanggamitan lang sa kusina sa pagluluto. Ilalagay natin dyan lahat. Para medyo ba, ano siya, maging fertilizer din yan sa ating mga tanim. Di ba? Hindi lang talaga pambihira ang mag-garden. Kaya kayo dyan na mahilig manguna, manguha sa itinanim ng kapitbahay nyo, magmuni-muni muna kayo dahil nakakapagod. Sa, hanggang sa susunod na video, papakita ko kung anong magiging resulta dyan dahil nagsisimula pa lang tayo.